Nanawagan ng COMELEC sa mga Pilipino na isumbong sa kanilang tanggapan ang mga kandidatong namimili ng boto ngayong barangay at S K elections. Tiniyak din ng COMELEC na may sapat na proteksyon ang sinumang magsusumbong ng mga katiwalian sa halalan. Si Rod Lagusad sa report.
Mas hinigpitan pa ng Commission on Elections ang pagbabantay laban sa vote buying at vote selling ngayong papalapit na ang barangay at S K elections sa Oktubre. Sa ilalim ng COMELEC Resolution Number ten nine four six, mas madali na ang pagsusumbong sa mga gumagawa nito. Mula din dito ay nabuo ang Committee on Kontra-Bigay na siyang tututok dito.
Ngayon po, kahit na ipadala lang sa amin yung picture, kahit na wala, hindi po under oath yung pong kanilang reklamo, aaksyonan po kaagad natin yan. Motu proprio po ng Commission on Election. Ganyan din po ang konsepto ng Kontra-Bigay. Sapagkat mismo ang committee ng Kontra-Bigay ang magpa-file ng kaso na disqualification at kasong kriminal, election offense, laban sa mga mahuhuli.
Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, ang komite na ang mag-iimbestiga at mangongolekta ng mga ebidensya para hindi na mahirapan ang mga magsusumbong. Anya, para naman sa mga nakatanggap na na magbabahagi ng impormasyon ay bibigyan sila ng proteksyon para mapawi ang takot ng publiko.
This is a thirty-two page resolution. It's very comprehensive. This is without the annexes. But it speaks of a whistleblower provision. So it reads that any person otherwise guilty of vote buying and vote selling who voluntarily gives information and willing, willingly testifies on any violation thereof shall be exempt from prosecution and punishment.
Sa unang pagkakataon sa ilalim ng Omnibus Election Code ay may mga ituturing na presumption o pagpapalagay na ang isang act ay vote buying o vote selling ang COMELEC.
Kung ang COMELEC ay mag-a-act base sa presumption, hindi naman po bawal sa batas na magdemanda ka based on presumption. May tinatawag na disputable presumption, prima facie presumption. O di bahala na yung nademanda mag-defend sa sarili niya. Ang importante, mapaila namin siya ng kaso.
Kabilang dito ang paghahatid ng anumang pera, groceries o anumang bagay na may halaga, kasamang sample ng balota o iba pang campaign materials. Pangangako ng bagay na may halaga para sa boto ng isang tao o ang paghahakot ng mga botante sa iisang lugar bago o sa mismong araw ng halalan. Decentralized na rin ang pagsasagawa ng preliminary investigation sa mga inihaing reklamo para sa mas mabilis na proseso.
Dati, yung complaint natin, iaakyat dito sa law department, no? For assessment, evaluation, tapos conduct ng preliminary investigation. Under this resolution, doon na mismo ating mga election officers, ating provincial election supervisors, and regional election direct- directors and regional Attorneys natin, pwede na silang mag-conduct ng preliminary investigation.
Bukod dito, maaari na rin anya sa mga piskalya. Kasama din sa tututukan ng komite ang paggamit ng digital transactions tulad ng online banking o mobile wallet sa vote buying o vote selling. Tinitingnan ang mga hindi pangkaraniwang mga transaksyon tulad ng malakihang withdrawal o deposit sa maraming mga tao sa iisang lugar. Binigyan din ng COMELEC na hindi dapat maging kultura ang vote buying o vote selling, lalo't ang kinabukasan ng publiko ang nakasalalay dito. Rod Lagusad, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.